Okay, as promised si Sir, naa na ang ato spaghetti. Okay.
Ice cream kasi!
Ha, ice cream na po? Diyos ko Lord. Mapobre na gyud si Sir. Okay. Pagkuha ni nagpa. Thank you. Oy, di na ko tagaan basta nagsaba. Basta nagsaba. Ani pa makuha ni tinidor kay mabisig ko. Uy, kalami sa spaghetti. Di ko gusto nga naay mag-usik-usik o. Oo. Ibutang, ibutang. Okay, unya na ang pan. Okay. Kinsay paborito unya na ako ra ihatag rin ako after mo man. Uy, kalami. Althea, dito lagi ka, Althea. Basta kinasikal, basta di sikal. Ato rin nakuha ng sikal pagtaon. Uy, kalami. Uy, grabe.
Wow! Laway na sir.
Ha? Wow, uy, si Sabrina rin nagpasalamat. Next.
Ay, kinsa nagubaan.
Okay.
Salamat, sir! I love you, sir!
I love you too, Timothy. Oo, pwede duha. Tagduha ka lupre. Oo, pwede na pwede isa kung gusto ka. Pero kung duha. Okay. Welcome. Papunta.
Uy, wala pa ganyan sila lang naman. Basta. Basta ako na lagyan na. Basta pag na na gani dito.
Okay. Yan. Dali na, tagay na, palinyahan na si Cal. Ayun, naghilak daw sa wala. Di na ako tagaan ang sabaan. Okay. Okay. Yan. Ayaw, anak mati. Ano, ginoo ko man. Lami ay?
Lami ay.
Okay, wa naman. Ha? Ay, ganahan ka hotdog. Ako po, ganahan ko hotdog. That's my favorite.
Sir!
Ay, I love you, Mom. O, di ba? Basta mag-promise si sir.
Basta tinuod, sir.
Basta magtinuotan na, yun.
Tinuod. Sir, daga na ako. Quad spaghetti.
Unsa-unsa, Jara?
Salamat ang gatag na tanan.
Ay, I love you. Sige ka ko mga sunod. Nagpasala.
Grabe ko si sir.
<laughs> Okay.
Sir, I shine. Kung di na ka manghatag, sir, manghawa na mi diri sa paler.
Ha? Unsa?
Kung di na ka manghatag, manghawa na mi sa paler.
Ano mo, uy, ka mga bad ba ninyo? Ha? Ha? Of course.
Sir, magkaon, sir. Sir, magkaon, sir.
Hmm?
Sir, pwede
Mag-picture sa ta. Para dungan ta mag-pray pa ba yata, di ba? Wa pa ta ka-pray. Oo.
Sir, spaghetti, sir.
Oo, ha? Kung sa'y mag-recess ka, mao naman ni ato recess. Naku, na ni si DJ. Magdungan na tagkaon, mag-picture sa ta, mag-prayer. Ano, wala gyud sila kahulat. Uy, nakakaon na gyud sila kahulat. Ha? Wala sa wala. Ha? Hoy, palinyahan na si Kyle. Asan? Dali na, Kyle. Dali na. Ate, linya na palinya si ate. Okay.
Wala kayo.
Oh, siya ipakuan na. Siya, siya. Uy, Ginoo ko Lord, Ginoo ko Lord. Oh, pagpan.
Madurti.
Oh, dali-dali sayon. Di lagi magbinastos lagi. Ba't mana? Ay, ngayon, kapit na ko. Oh, ikaw na dito, linya dito, linya dito. O, linya gani. Okay, napatay daw bread. Okay. Oy, Timothy, palihog ko kang Abigail kuan plato, dali. Sige. Ay, may kani may eskwela ka karon. O, pagkagpan. Dito, dito, dito. Oh, welcome. Yes.
Gold, gold.
<laughs> Ha? Oo, pag naa pa, why not?
Wow!
Oh, kuha. Okay. Asa naman si Ziki? Okay. Hoy, di ko gusto nga usik-usikan ninyo ha. Di ko
Kay hinaguan nila. Hinaguan na ni sir.
Hala, nagkaon na gyud ay si kuan.
Sir, pwede na Sir, pwede na mag-on.
Gutom na gyud ay. Oo, pwede na magkaon. Ay, pray pala kita. May makalimot mo. Pray. O nga, ang ato ang teacher, ipalingkod ingkod.
Duha ka buok.
Okay.